Ulam. Adobo.
Dating sa Alex na yun.
Chicken. Hotdog. Pansit. May sabaw. Sa ang bango.
Mabango talaga yun, ano?
Paksiw na galunggong na malaki. Adobong manok. Prito pa oh. Chicken. Paninda ni Rowena.
Ano, tumama ka sa number mo?
Tinapay.
Wala ko ginawa ka sa.
Sayang.
Walang benta. Benta.
Ikaw ba?
Paninda ni Rowena.
Oo, kasi puro una yung mga lingguhan pagkabuhan.
Mang babae at mang babae at mang lalaki na lang mga kasamahan mo, pero ikaw hindi ka mawala ng benta.
Dito lang sa Lope de Vega.
Tandaan mo.
<laughs>
Ay, sinabi mo, humihiga ako sa pera.
Isipin mo yan, ha? Hindi bali, mga man lalaki at mang babae yung mga kasama mo, ikaw lang hindi mawala ng benta.
Tulingan. Prito pa.